Ito yung tunay na dalag, mga kabukid, sabi nga ni pare ko, ay, oh, sa mga ilang kilo yan, pre? Isa?
Ano po ito?
Oh,
Dalawa. Dalawa to, dalawa.
2 kilo? Mga ano, masarap na luto dyan, pre?
Pesa po.
Pesa? O yan, mga kabukid, bahala na kayo kung ano yung gusto nyong luto, pero talagang ito yung tunay na <laughs> dalag. Tanong nga natin kay paring ano, kay paring JR kung magkano ibenta sa ganyan. Paring dalag. Galing pa to sa ano, sa ibang barangay, no?
Opo, opo. Lima yan ito.
Ito, oh. Ayan po, oh. Ayan po sila, oh, na mga nangingisda natin dito sa may ano. Bukirin po yan, mga kabukid, ha. Bukirin. Para lang dagat-dagatan dahil tumaas yung tubig. Dami, oh. Laki. Sarap nun. Malaman yan.
Pwede mo na yan, Say.
Ah.
Pwede mo na yan.
Ano lang? Sige, ikain mo lang.
Alam, ne, alam.
6 na kilo. Pare,
Aliya, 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 aliya. Masarap ko kay maragul ya kayo.
Alam. Alam yan.
Alam.
Magiging ka itong
Alayap ning palo yan. Alayap palo kay Sangka Joey.
Tiba may tray, tiba may, tiba may, bato. Mabasa yung tray, boy.
Ito naman, wild na tilapia. Ang daming ano. Ang daming mamimili dito, mga kabukid. Maraming isda si paring JR ngayon. Si ma'am namakyaw ng ano. Namakyaw ng common si madam. Ito, 3 kilo 100, silver, lipis.
220. 220 na lang. 220 na lang.
Hi sir, good morning po. Daming ano ngayon, bulig.
Sa kanya na yan, be.
Suso. Pre, magkano yung suso? 100. 100 po, mga kabukid, suso. Sarap yun, ano, arroz caldo suso. <laughs> Ito yung mga
Babaeng walang gatas.
<laughs> Si Kuya. Tahimik lang si Kuya nung naglabas ng ano, <laughs> ang pagatas nga. Naglalaki ang dalag, mga kabukid.